Kaibigan, isang pinagpalang hapon sa iyo, kaibigan. Samahan niyo ako ngayong hapon dahil i-review natin itong Sibukaw Herbal Tea. Ayan, no? Ito ay nabili natin sa Buladong Store dyan sa may San Isidro, Montalban. Ayan, no? Marami kasing nagki-claim na ito daw ay malaking tulong sa may mga diabetes, no? Lalong-lalo na sa ating karamdaman na diabetes. Ayan. So, gagawin natin sa loob lamang ng isang oras yung ating pag-inom ng Sibukaw Herbal Tea. Okay? So, bago tayo uminom, mga kaibigan, titimplahin ko muna at susukatan ko ang aking blood sugar. Okay? So, ito na. Bubuksan ko na. No? Isang sachet. Ang laman nito ay 12 piraso. Ayan. So, isang sachet ang kukunin natin na Sibukaw Tea. Ayan. Ito na, no? Okay? So, gagamit tayo ng, siyempre, mainit-init na tubig. Ayan. Okay. Ganyan lang muna dahil lalagyan natin ng malamig na tubig mamaya. No? Para matunaw lang siya. Or habang hinihintay natin na mag-extract yung tsaa, ay magsusukat muna ako ng aking blood sugar. Ayan. Kuha ka tubig. Kaya mga kaibigan, ito ang blood sugar natin ngayon. Ayan, so nakikita ba dyan? 128 milligram per deciliter, mga kaibigan, ang ating blood sugar ngayon. Mga kaibigan, dahil sa umiinom tayo, no, ng Salveo barley grass at saka spirulina at saka ganoderma. Mga kaibigan, ito na lang ang aking maintenance ngayon. Nadagdag na ako ng grass, itong salveo, dahil malaki rin ang tulong sa ating mga diabetes, no? Pero hindi pa rin ako nagbabago. O, ito pa rin yung ating ginagamit as maintenance mga sa ngayon, mga kaibigan, no? So walang kupas ang spirulina at saka ganoderma. Kasama na ang kanyang bagong partner, yung Salveo Grass Barley, dahil malaki talaga ang binababa ng aking blood sugar. Panoorin nyo yung video ko dito. Yan, ilalagay ko dyan sa taas, no? Para makita nyo kung gaano kalaki ang kanyang pagbabago sa sugar. Okay? So ito na ang ating, dadagdagan ko na ng tubig na malamig, kasi mainit yan. Okay. So, Sibukaw. Yan. Ang aking sugar bago ko inumin ay 128 mg per deciliter. At ito na, iinumin na natin.
Yan mga kaibigan, no? So, sa lasa, kahit sino pwedeng uminom. Walang masyadong naiiwan o gumuguhit sa ating lalamunan, no? Ang oras ngayon mga kaibigan ay 3:55. Mamayang 4:55 ay susukatin natin ang ating blood sugar kung ilan ang ibababa doon sa 128 mg per deciliter bago tayo uminom. Ayan, no? Mga kaibigan, again, ay tinatanong nyo kung bakit mababa na ang ating blood sugar. Dahil yan sa ating mga iniinom na supplement, no? Yung spirulina, Ganoderma at Salvia barley grass, no? So shout out muna yan dyan kay Madam Violeta Frankland sa Boracay, no? So inaanyayahan niya kami na dyan daw kami mag-vlog sa kanyang bilya, no? Sa La Oviedo Villas. Ayan. So salamat Ma'am Violeta sa inyong pag-imbita at maaring makarating kami dyan sa inyong bilya pagdating ng araw. Ayan. Basta dyan ako magbablog. Promise, makakarating ako dyan. Hahanapin kita dyan, Ma'am Violeta Frankland. Ayan. Shout out sa'yo. Salamat sa iyong pakikinig. Okay, so mga kaibigan, patuloy lang tayo. Laban lang kahit may diabetes. At sa panahon ngayon, napapabayaan talaga yung pagkain ninyo ng carbohydrates, no? Sa dami ng kinakain yung carbohydrates, talagang pumapasok sa katawan natin yung glucose, no? Yung carbohydrates na convert into glucose. Ang glucose ay napaka sama <laughs> ng epekto sa ating mga organ, lalong-lalo na sa ating pancreas, no? Yung ating pancreas na nagbibigay ng insulin, na nagre-regulate sa glucose na pumapasok sa ating katawan, doon sa ating dugo, no? Kaya hirap na hirap ang ating pancreas na mapantayan niya yung pumapasok na glucose sa ating katawan, sa ating sistema, dahil nga kung ikaw ay diabetes na, mahina na ang pag-produce ng inyong insulin, no? Alam naman natin na ang insulin ay hormones yan na nagre-regulate ng glucose. Kung mahina na yan, at kain ka pa rin ng kain ng glucose, kahit anong klaseng gamot ang iinumin mo mga kaibigan, kahit nga nag-insulin, no? Pupunta at pupunta ka pa rin sa dialysis, na? Sa dami na ng ayaw maniwala na ang glucose, ang carbohydrates, ang pinakamahigpit nating kalaban ng mga diabetes. Hindi naniniwala na ang carbohydrates ay yun ay culprit talaga, no? Sa ating mga diabetes. Ayan, napupunta yan sa pagdadialysis. Sa bagay mga kaibigan, marami na rin ang mga dialysis center ngayon nagsulputan na dahil sa dami na rin ang kailangan magpa-dialysis. Yun nga lang, talagang butas talaga ang bulsa niyo mga kaibigan. So ngayon pa lang mga kaibigan, Kung talagang gusto mong bumaba ang iyong blood sugar, iwasan mo talaga kumain ng kanin. Hanggat maaari, walang kanin. No? Sugar pwede, yung table sugar pwede naman yan. Konti-konti lang kasi alam naman natin na ang katumbas ng isang cup na kanin ay 10 teaspoon na sugar, yung sucrose, no? So magkaiba yung pag-regulate ng insulin sa glucose doon sa sucrose, fructose, at saka doon sa lactose. So iba-ibang type ng sugar yan, iba-iba naman ang trabaho ng ating pancreas para doon sa mga sugar na yan. Ang pinakamahirap lang talaga i-maintain, i-regulate niya yung glucose. Kaya iwasan nyo lang. Doon sa mga may mga cancer, ganun din. Glucose din ang kalaban ng cancer. Halos lahat ng karamdaman, high blood, cholesterol, no? Glucose pa rin ang dahilan. No? Akala nyo galing sa taba. Hindi, kasi alam nyo, ang cholesterol ay ang nagpa-process niyan, atay. 80% ng ating cholesterol ay atay ang nagpa-process, no? Atay ang nagbibigay. So 20% lang yung nagagaling sa mga taba-taba na yan. Kaya importante talaga mga kaibigan na maiwasan mo. Maintain lang. Hanggat maganda, kung isang cup ang kaya mo sa isang kain, gawin mong tatlong bisis mo na kakainin yung isang cup. Ayan. So hati-hatiin mo na lang yung isang cup sa buong maghapon, mga kaibigan, para maiwasan mo yung pagdami ng glucose sa inyong katawan. So mga kaibigan, habang hinihintay natin yung 1 hour, kung okay lang sana, kung di naman malaking kaabalahan sa'yo, paki-subscribe na rin at paki-share ng ating video para makita ng iba na mayroon talaga palang source ng information na nagbibigay na actual nating kinukuha yung sample, no? Yung ginagawa natin at yung result ay pinapakita natin actual nating ginagawa. Okay? So, shout out muna tayo kay Mary Jane Oros ng Barangay Hiparayan, Catubig, Northern Samar. Yan. Shout out sa iyo, Mary Jane. Salamat sa iyong pagsuporta sa ating Spirulina at saka Ganoderma. Ayan, isa siyang user at ang sabi niya ay bumaba na daw ang kanyang blood sugar at malaking tulong yung Spirulina at saka Ganoderma. Okay, so mga kaibigan, hintayin natin yung isang oras para makuha natin yung result. No? Mamayang 4:55 mga kaibigan ay susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin yung after 1 hour ng pag-inom ng Sibukaw. Okay? Ayan mga kaibigan, no? 4:55 na ng hapon, no? Dito sa ating mahiwagang relo. Ayan, 4:55 ng hapon. Okay? So, susukat na tayo pang 1 hour after tayo uminom ng Sibukaw Tea. Ayan, no? So, malalaman natin yan mga kaibigan, no? Ang sugar ko kanina ay 128 mg per deciliter bago tayo uminom ng Sibukaw. Ayan. So, ito na. Ito na.
Yan. Ito na mga kaibigan. Ito na ang ating after 1 hour ng pag-inom ng Sibukaw. Yan na. From 128, naging 117 mga kaibigan. So, 11 milligram per deciliter lamang ang kanyang ibinaba sa loob ng isang oras mga kaibigan. No? So nakita nyo, dito natin mapapatunayan yung ating mga nire-review kung talagang mapapababa, no? Ma-absorb or makikita ng ating system sa katawan yung epekto, no, ng herbal na ating iniinom mga kaibigan. Okay, so mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na suporta sa ating channel. God bless you all.